Sa gitna ng epekto ng El Nino, turismo ang kinakapitan ng mga kababayan natin sa Ilocos Norte para hindi gaanong masalanta nito. Yan ang ulat ni Sue Jin Kim.
Ang Paoay Church ang tinuturing na isa sa top tourist destination sa Ilocos Norte. Lokal man o dayuhang turista, nahuhumaling sa hatid na kabanalan at atraksyon ng dinarayong simbahan.
Dito sa sa Paoay Church, walang pumupuntang turista dito sa Ilocos Norte na hindi dadaan sa Paoay Church kasi this church is a UNESCO Heritage Church and um, napaka-bless namin dito sa Paoay.
At sa gitna ng nakakapasong panahon, ang yaman ng probinsya sa larangan ng turismo ang siyang kinakapitan nila para hindi tuluyang masalanta.
Actually, lahat naman yata tayo naka-experience ito and uh, may mga ginagawa din ng uh, through the help of the provincial government of Ilocos Norte, ang ating butihing gobernador, Matthew Marcos Manotoc, very supportive siya uh, to extend help, especially during this uh, dry season.
Mabigat man para sa sektor ng agrikultura ang kasalukuyang kalagayan, lalo't sunod-sunod ang deklarasyon ng state of calamity dahil sa El Nino. Tiwala ang probinsya na malalampasan ang mapaminsalang tagtuyot.
In terms of tourism, uh, we are lucky na marami pa rin pumupunta at maraming pumunta. Uh, like in Holy Week, uh, ito ay pinakamalakas uh, since uh, twenty nineteen. This is before the pandemic, and obviously before the pandemic, mas malakas ito.
Ang angking ganda ng probinsya ang biyayang magsasalba sa mga kababayang nakakaranas ng mainit na panahon. Sujin Kim para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.